This video guys, yon, pag nakikita nyo, ito, episode number 3 na nakikita nyo na nililinisan pa namin yung palayan. Ito is episode number 4. Yan na kami ng palay. Ito, pakita ko sa inyo. 1, 2, 3, go. Ang seeds ng palay nung nakaraan ng episode number 3. Ito, yan, dito yan na ano, dito yan tumutubo. Ngayon, ito na siya. Ito. Yan, yan na yan. Tapos, ito, iniibot ito. Pag itatanim ulit kasi yan, ito na. Kung nakikita nyo, yan na siya. Tapos itanim ulit yan para kakasya dito kasing lawak nito. Yan. Pag nakita nyo, nandun sila. Nandun. Yun, merong tao doon, no. Nakikita nyo. Yan, sila yun ng ano, tumatanim. Ayan guys. Yan, ito. Piniplain ito, tinatapan kasi kuan eh, hindi pantay-pantay yung ano, yung putek sa palayan. Ito kailangan itong ano pa, i-plain. Ayan, so ngayon guys, ayan, meron akong dinadala kasi dadalhin ko doon kasi itanim ko ito. Yan, samahan niyo ko. Yan, nandun sila. Ayan, nandun sila. Yan, nakikita nyo, ayan sila. Ayan sila. Yan, nakikita nyo, ayan sila.
So ako ngayon, pahinga muna kasi ang init. Nandun sila sa taas. Nandun sila. Ang sarap ng hangin. Lakad-lakad muna tayo dito sa sapa o sa ilog. Yan, pag nakita nyo, yan na yung mukha noon. Kasi ito, meron distansya yan, isang ano, isang dangkal. Yan. Kasi dadami pa yan pag lumaki, pag aabutan niya ng isang buwan. Yan, tataba na ito. Yan, pag nakita nyo. Yan na yung ano, yan ang kalabasan. Yan, nakita nyo. Yan. Yan, kasi yung mga tauhan namin, pinapahinga muna kasi ang init. Yan, pag nakita nyo, meron isa doon, no. Bumalik na. Yan, pero yung iba is nandun pa sa ano, sa ilog, pinapahinga ko muna. Yan, meron pa sa taas. Ayan guys, pahinga muna ako dito. Kasi sila, bumalik na sila. Ayan, nandito ako sa gilid ng ilog. Yan, tingnan nyo. Ilog yan. Ito yung tubo na pag nakita nyo yan sa episode number 1. Ayan. Nandito yun. Nakikita nyo. Ito yung tubo. Doon sa bukal, doon sa taas. Nandoon, merong bukal doon. Doon yan galing. Ayan sila, bumalik na. Ayan, pagkikita mo. Ayan. Ayan, nandyan sila. Ayan, nakikita nyo, merong tao doon. Ayan, ayan, yun, yun. Yan yung kasama namin nung nakaraan. Ayan, si Tito. Ayun siya, ayan. Nakikita niya. Ayan sila. Ayan, ang ganda ng ilog. Ayan. Ang linis. Ayan. Yan. Nandito pa rin ako, nakaupo. Yan, ngayon, nandito ako sa gilid ng ilog. Yan, nakita niyo ang ganda ng ilog.
Yan guys, nandyan sila. Yan. Sabi nila is tapusin na lang daw nila yan. Yan. Kasi ilang kwan na lang daw. Maliit na lang. So ako, uuwi na ako ngayon. Woo! Ayan guys, pag nakikita nyo, ito yung ginagamit ng tito ko kanina sa pagka-plane ng palaya namin. Kasi kailangan siyang gamitan ito para ma-plane. Kasi hindi pantay-pantay yung taas ng palayan. Yung iba minsan mahirapan ka magpapatubig kasi hindi ito pantay ang taas nito.
Yan.
Oh. Ayan, tingnan nyo, plane yan. Yan, mahirapan kami pag yan. Yan. That's why nga pinapadaanan namin ng ganyan para ma-plane ito ang palayan. Para hindi kami mahirapan magpatubig. Ayan guys, finally natapos na rin yung pagtatanim namin ng palay kanina. Yan, pag nakita nyo, tapos na. Ayan. Yan, natapos na kanina.
Kita niyan. Tapos na ito kanina.
Sorry ass DJ.